So, yun na nga mga tol. Good afternoon, good afternoon sa inyo lahat. Ay, kamalas-malasan mga tol. Ayun na nga. Umulan pa mga tol. So medyo matatagalan pa tayo rito mga tol. Kasi sira daw yung system nila. So may stop muna for receiving ang mga checker dito. Ay nako. Ayun nga po. Welcome to my travel vlog mga tol. So buhay biyahero, buhay truck driver. Right now, nandito kami ngayon mga tol sa Capas, Tarlac. Ayan po mga tol. Bumuhos po yung ulan mga tol, hindi namin inaasahan. So marami po kami ngayon na natukod ba, stranded ba mga tol, dahil sira pa yung system ng dideliveran namin, hindi pa kami ma-receive. Hopefully mga tol, sana matapos na. Sige mga tol, maraming salamat. Thank you for watching us. Bye bye.